So, yun. Magandang araw sa ating lahat. Ako si James, ang inyong estudyanteng hoy. Pero maaasahan. Samahan niyo po ako ngayong araw magbablog sa school. Pero hindi po ako may hawak ng camera, kundi si Aling Jess. Hindi Aling Jess yun, unsay. Mali. Walang ganun sa classroom natin. Ayan, may paganyan-ganyan po si Aling Jess. Unsay, hindi si Aling Jess iyon. Ay, pasensya. At ayan, pumunta na si Jess sa unahan para mag-video. Yan, may palakad-lakad siyang ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag sa, ano yun, siguro signature walk niya yan. So ayan, nap napansin na ni Rosel. Roselinda, hello! Huwag niyo na lang pong pansinin ako dyan. At ako'y napagtripan lamang po dyan. Ako po ay nananahimik sa likod. Kaso po ay pumunta naman ng mga lalaksot na iyan. At ayan, nag-aya si Jess na pumunta sa likod. Ni hindi ko po alam kung ano pong gagawin namin doon. Akala ko po kami ay may titingnan lamang. Abay, pagdating namin doon, abay, hindi ko alam na nature trip pala po, ere. Ibis na sa akin itutok, abay, tinutok sa mga halaman eh. Inikutan ng mga halaman, imbis na sa akin itutok. So, hindi na pala vlogger, hindi na pala ako ang vlogger dito. Ang mga ano na, ang mga halaman na ang vlogger ngayon. No? So, sikat, sila na ang bida dyan sa part na yan. Sa part na lang naman yan po. Yan, pinapaypayan ko po dyan ang halaman at binabanas naman po. At yan, bumalik na po kami sa aming two-dimensional world. Kung di nyo po natatanong, lahat ng kaklase ko ay napakagagaling sa M L ko. Kung di nyo po natatanong, mga champion po iyan. Ayan, kabatak po magpani. Ayan, no, kita nyo, kaso nag-surrender. So, nothing happened dyan. So, hindi, walang ganun. Ayan si Jess, mukhang may malalim siyang iniisip at nagpapakalungkot siya dun sa likod. Ayan, yan naman si aming sexy-tary Gina Marie. Hindi Gina Marie yun, Jenna lang yun. Sorry na. Basta si Jenna yun. Ayan, todo papansin pa more. Ayan, mukha talaga siyang may hinulalim na iniisip. Napakalungkot niya. Sorry kung na-zoom ko yung mukha mo, pero halata naman. Ayan, may paganyan-ganyan pa po yung mga kaklase ko. Ayan, ano gayo, may padila pa. Sino gayo? At yan, ipapakita ko sa inyo ang aking dalawang kasama. Si Presidente Luis at Sexy Tari Gina Marie dahil may nilalaro sila. Di ko alam kung tawag dyan, pero parang familiar siya. Like yung mga manghuhook po kayo ng ano, ng zombie kayo doon. Tapos yan. Basta gano'n na yun. And then yan si Presidente Luis, nagpa-cute-cute man. Sabi naman ni Jenna, napaka-cute naman daw siyang tunay.
Ang cute ko. So yan, ako may hawak. Pa pag wala nag-react na ito, tatadyakan ko. Charot. Uy, ipopost to, baliw.
<laughs> Yan, mga bastos sila, mga bastos. Shout out sa mama ko, sa sa teammates ko, kay Rosel, sa bebe ni Rosel, sa mga kabit ni Rosel. Kay ano daw, shout out kay bla bla bla, yung mga kabit ni Rosel dyan sa Alitagtag.
At ayan, pauwi na si Unsay matapos pag-agaw-agawan ng aking kapangyarihan. Ngayon ay nakabalik na sa tunay niyang tagapangalaga ang aking kapangyarihan. Ayan, nakakita nga po pala ako dyan pusa. Hindi niyo po naitatanong na, Diyos ko po, napakahilig ko po sa pusa. Like, pag makakakita po ako, sige, go lang. Hahablutin kita, kikis-kis po kita, ganyan-ganyan. Ayan. Ayan si Unsay sa part na yan. Nagluluto po siya ng fries dahil inutusan ako ng mama ko na magluto daw po ako ng fries. Siguro amin po yung um, hapunan. Hindi hapunan. Merienda po pala. Sorry na. At sa mga oras na po yan, akin na pong minumukbang ang aking nilutong fries para worth it. Dapat ako din po ang kakain. Ayan. Ang ginamit ko nga po pala dyan powder ay sour and cream powder. Galing din po yan sa Dali. Napakasarap naman po talaga eh. Ako po bagay makikilig-kilig sa asim at tamis. So, ano po siya? Sour sweet. Hindi sour sweet yun. So, hanggang dito na lang po. Paalam!